Hello guys! Ngayong araw na to ay very special kasi nga pupuntahan natin yung aking nabiling lote dito lang sa amin, no? Ayun na nga, at ako lang mag-isa ngayon and wala yung mga videographer ko, mga kwan, busy sila, meron silang ginagawa kasi may birthday. So ngayong araw na to, pupuntahan talaga natin yun ng mag-isa, and then yung mga sinasabi nyo, yung mga content ko na about sa kabagyan na agom, wala akong pinapatamaan dun, no? <laughs> Dahil alam nyo naman, laking hirap ako, wala kaming lupa, wala kaming bahay noon, at ngayon nagkaroon ako ng sariling bahay, sariling lupa. So ngayon, ito, imo-motivate ko kayo guys, no? Puntahan natin muna yun, no? Let's go, let's go, let's go, let's go! So, kuhanin ko na tong susi. Oh, okay? Paandarin ang motor. Ay, putang ina, susi pala ng lugan to. Oh, ito na, ito na, ito na. Sorry, sorry, sorry. So, bali guys, andito na tayo sa aking lupa, no? So, dito na, dito na. Wait lang, wait lang. So, eto na, andito na tayo sa aking nabiling lupa. Oh, meron tayo ditong plano. Ayan. Oh, kabagyan. Oh. Oh. Wag mo na agumin yung kwan, ha. Meron na akong sariling lupa. Jay, joke lang, joke lang. Meron pa, ito sila. Ay, anong ito sila? Ayan. So, malaki-laki din to. Pero dito, meron tayong ipapatayo na bahay kubo dito. Basta dito sa side. No? So, malawak din to, guys. And, syempre, so, ang page ko na to is Joren ang Probinsyano, no? Nagawa tayo ng content dito na pang probinsya. So, kaya ayun, mag-i-invest ako dito ng kakaibang bahay kubo, yung modern bahay kubo. At syempre, magpapatayo rin ako dito ng aking dog kennel. So, ayan, abangan ninyo guys dito. At may hinihintay lang tayo, no? Para simulan na to. So, ayan, tignan nyo naman guys, oh, yung buhay ngayon, no? So, dati lang kaming inaapi. Pero ngayon, meron na kaming sariling lupa, sariling bahay. Ayun, ganun lang. Wag lang kayong mainggit sa iba. Antayin nyo din yung sa inyo. Darating at darating din yan. Basta pagsikapan nyo, magbago kayo para sa sarili nyo. Hindi forever na puro kayo manginginom. Mga ano, baguhin nyo yung sarili nyo. So, ito na. Malawak-lawak din to eh. So, ayun. Abangan ninyo guys yung ating papagawa dito, no? So, tignan nyo dito. Punta tayo dito para makita nyo. Malaki, malaki talaga. Oh, hanggang dyan.
Diyan hanggang doon. O, di ba? O, malawak. Ayan, abangan ninyo yung mga aking pasabog dito, abangan ninyo kung gagawa tayo dito ng modern bahay kubo. <laughs> So, ayun, ayos lang. Ayos lang tayo. Masaya na, ayun, tears of joy. <laughs> Alam nyo ba na mas maganda yung mahirap ka tapos naging mayaman ka, no? Kaysa yung mayaman ka tapos naging mahirap ka. Mas mahirap yun talaga, no? Kasi dito sa mahirap ka tapos naging mayaman ka, kahit bababa ka, kahit bumaba ka, kasi hindi naman sa lahat eh papabor sa'yo yung panahon, no? Kung bababa ka man dito is sanay ka na sa hirap, kaysa naman yung mayaman ka tapos naghirap ka na. Kung <laughs> talagang baliktaran yung panahon doon, wala. Talagang talo ka talaga. Baka magkaroon ka pa talaga ng depression. Pero <clears throat> ito, ayan, malawak yan, gar. Doon pa, gar. Ayan, guys. So, ayun, maraming salamat, guys, ha, sa pagsuporta, palaging pagsuporta. Thank you, Lord.